Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, may tanong dito si user J O U C Q seven U Q. Sabi niya, Assalamualaikum Ustad, three fifteen po yung asar namin pero nasa school po ako. Pag uwi ko sa bahay, pwede pa po ako magsala ng asar ng four fifty-nine. Okay, <clears throat> ang pag, pagpapaaga po ng sala, sa lahat ng po ng sala, <clears throat> ay sunna po. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, tinanong siya kung ano yung pinakamainam na gawain. Sabi niya, salatu ala waqtiha, ang pagsasagawa mo ng sala sa oras nito. Ibig sabihin, pagpasok ng oras ng sala ay hindi po dinidelay kundi inaagahan po. Yan po ang sunna. Ngayon, kung halimbawa sa oras na yan ay alas tres singko, ay fifteen ay asar, tapos ang maghrib ay halimbawa ay uh, alas sais o five thirty. So, yung four fifty-nine ay asar pa po yan. So, walang problema na saka na lang po kayo magsala ng asar ay pag-uwi niyo po, wala pong problema, lalo na po sa katulad ninyo mga estudyante mm. na hirap din pong magsagawa ng sala sa takdang oras. Ang mahalaga, hindi po kayo abutan ng maghrib. Kasi kung abutan ka ng maghrib, kasalanan na po yun. Kaya kailangan nyo pong magpaalam na magsasagawa po kayo ng sala sa inyong teacher. Pero kung hindi pa po maghrib yan, pwede pa po kayong magsala sa oras na yan. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.